Lalaki na huling naninilip sa isang Planet Fitness gym. Ang twenty-seven-year-old na si Cody Postmus ay naakusahan ng paninilip sa isang babaeng walang kamalay-malay mula sa isang grate sa kisame. Ang maninilip na ito ay naaresto noong May twelve sa isang Planet Fitness sa Grandville, Michigan. Ayon sa mga reports, tinanggal ni Postmus ang isang parte ng kisame mula sa kanyang private tanning room. Gumapang siya sa rafters at sumilip mula sa grate kung saan nakikita niya ang isang kwarto. Isang babae ang pumasok sa kwarto, naghubad at napatingin sa kisame nang napansin niyang may nahuhulog na alikabok. Nakita niyang may nakatingin sa kanya mula sa kisame. Creepy! Tumawag ng pulis ang babae pero nakatakas ang lalaki na hindi pa nakikilala sa oras na yon. Pero mabilis din siyang nakilala bilang si Cody Postmus salamat sa sign-in sheet sa gym. Umamin siya sa kanyang paninilip. Hindi na ito ang unang pagkakataon na siya ay nasita para sa pagiging pervert. Noong two thousand nine, siya ay nakasuhan ng indecent exposure.